Kapatid, huwag mo munang scroll dahil napaka-importante at napakahalaga na naman ang ating topic ngayon sa video na ito dahil may mga nagtasabi, may mga nagtatanong na bakit daw kailangan nating sambahin si Jesus o bakit sinasamba natin si Jesus, Eh tao lang naman daw siya. Nagutom, umiyak at namatay na katulad ng isang tao. Pero teka, kapatid, kung talagang tao lang si Jesus, bakit siya tinawag na Panginoon? Bakit nakaluhod ang langit at lupa sa kanyang pangalan? At bakit sa kanyang kamatayan, naligtas ang sanlibutan? Ini-encourage kita kapatid na tapusin ang video ito hanggang dulo. Dahil dito aalamin natin ang katotohanan at tunay na pagkakakilanlan ni Jesucristo. Ayon mismo sa salita ng Diyos at hindi sa aking sariling pananaw, kundi mula mismo sa Biblia. Unahin natin, si Jesus daw ay tao lamang. Yes, nagkatawang tao si Jesus. Mababasa natin yan sa John chapter one verse fourteen. Naging tao ang salita at nanirahan sa piling namin. Nakita namin ang kalwalhatiang tunay na kanya bilang kaisa-isang anak ng Ama. Siya ay puspos ng kagandahang loob at ng katotohanan. Ang sinasabing salita dito ay si Jesus mismo. Tingnan natin si John chapter one verse one. Nang pasimula ay naroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Ibig sabihin, ang Diyos ay nagkatawang tao. Hindi siya nag-anyong tao lamang, kundi naging isang tunay na tao. Naranasan niyang magutom. Mababasa yan sa Mateo chapter four verse two. Siya ay nag-ayuno sa loob ng apat na pung araw at apat na pung gabi, kaya't siya'y nagutom. Siya'y napagod. Sabi si John chapter four verse six, dito matatagpuan ang balon ni Jacob dahil siya'y napagod sa paglalakbay, umupo si Jesus sa tabi ng balon, halos katanghalian tapat noon. Nasaktan din siya at nalungkot. Mababasa sa John chapter eleven verse thirty-three, thirty-five, thirty-eight. Mababasa sa thirty-three, nahabag si Jesus at nabagabag ang kanyang kalooban nang makita niyang umiiyak si Maria, pati ang mga Hudyong kasama nito. Sa thirty-five, tumangi si Jesus. At sa thirty-eight, muling nabagabag ang kalooban ni Jesus pagdating sa libingan ni Lazaro. Pero tandaan mo, hindi siya tumigil sa pagiging Diyos. Mababasa natin yan sa Philippians chapter two verse six to seven. Kahit siya'y likas na tunay na Diyos, hindi niya pinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Sa halip, kusa niyang hinubad ang pagiging kapantay ng Diyos at naging katulad ng isang alipin. Pinanganak siyang tulad ng karaniwang tao na katulad natin at nang si Kristo'y maging tao. Ang punto dito kapatid, si Jesus ay hindi lang isang tao, siya ay Diyos din na nagpakababa upang maranasan ang ating buhay at upang tayo iligtas. Kaya si Jesus ay tunay na Diyos, hindi lang siya isang tao. Ulitin natin, sabi si John chapter one verse one, nang pasimula ay naroon ang salita at ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Bago pa siya ipinanganak bilang tao, naroon na siya. Hindi siya nilikha. Siya ay eternal, walang pasimula at walang hanggan. Ang lahat ng bagay ay ginawa sa pamamagitan niya. Mababasa natin yan sa John chapter one verse three. Sabi dito, Nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang nilikha nang hindi sa pamamagitan niya. At hayag na hayag yan sa buong Biblia na siya ay sinasamba at sinasampalatayanan. Sabi si John chapter twenty verse twenty-eight, nang makita ni Tomas si Jesus na muling nabuhay, sinabi niya, Panginoon ko at Diyos ko. Hindi siya itinuwid ni Jesus, tinanggap niya ang pagsamba sapagkat siya nga ay Diyos. Ang punto dito kapatid ay kung ordinaryong tao lang si Jesus, maling-mali na siya sambahin. Pero dahil siya ay tunay na Diyos, karapat-dapat siyang purihin at sambahin. Bakit? Dahil mabasa natin sa Philippians chapter two verse nine to eleven. At dahil dito, siya ay lubusang itinaas ng Diyos at ibinigay sa kanya ang pangalang higit sa lahat ng pangalan. Sa gayon, sa pangalan ni Jesus ay luluhod at magpupuri ang lahat ng nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa. At para sa ikalaluwalhati ng Diyos Ama, ang lahat ay magpapahayag na si Jesucristo ang Panginoon. Kaya napakalinaw kapatid, ang pagsamba kay Jesus ay hindi paglabag sa pananampalataya sa Ama, bagkus ito ay kaluwalhatian pa ng Diyos, ng Ama mismo. Ang Ama at Anak ay iisa sa likas, sa diwa at sa pagka-Diyos. Kaya nga sabi, sabi ni Jesus sa John chapter ten verse thirty, Ako at ang Ama ay iisa. Kaya kapatid, sinasamba natin si Jesus hindi dahil siya ay tao, kundi dahil siya ay nagkatawang tao na Diyos na nagbigay ng buhay at kaligtasan para sa atin. Siya ay may, may isang persona na may dalawang likas na katangian. Ito ang tinatawag na hypostatic union. Si Jesus ay isang persona, ngunit may dalawang likas na katangian. Siya ay buong Diyos by divine nature at siya ay buong tao by human nature. Hindi kalahating Diyos, hindi kalahating tao, kundi buo sa bawat isa. Mababasa natin sa Colossians chapter two verse nine, sapagkat likas kay Kristo ang buong pagka-Diyos kahit na siya ay nagkatawang tao. At sa Hebrews chapter four verse fifteen, siya ay tinukso ng lahat ng par- sa lahat ng paraan tulad natin, ngunit hindi nagkasala. Ang punto dito kapatid ay bilang tao, siya'y nakaramdam, at bilang Diyos, siya'y walang kasalanan, banal at makapangyarihan. Siya ang Panginoong Hesukristo na may dalawang likas na katangian, ganap na Diyos at ganap na tao. Mahalaga kaibigan na dapat alam natin ito. Dahil kung tao lang si Jesus, walang saysay ang krus. Pero dahil siya ay Diyos na nagkatawang tao, ang kanyang dugo ay may walang hanggang bisa sa kaligtasan. Sabi nga sa First Timoteo chapter two verse five, sapagkat iisa ang Diyos at tanging si Jesucristo lamang ang taong tagapamagitan sa atin at sa Diyos. Siya lamang ang makakapag-reconcile ng tao at ng Diyos.
Siya ang tagapamagitan at tagapagtanggol natin sa harapan ng Diyos. Dahil tao siya at alam niya ang sitwasyon ng bawat isa sa atin, ay iintindihan niya tayo. Dahil siya ay Diyos at tao ay isang persona. Kaya malinaw kapatid, si Jesus ay hindi lang tao. Siya ay Diyos na nagkatawang tao, ang anak ng Diyos na nagpakumbaba upang iligtas tayo. Kaya siya'y sinasamba hindi dahil sa kanyang anyo bilang tao, kundi dahil siya ang Diyos na nagbigay ng buhay at muling nabuhay upang tayo magkaroon ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sabi nga sa one chapter fourteen verse six, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Kaya ngayon, kung tinatanggap mo si Jesus bilang iyong Panginoon, alalahanin mo, hindi ka sumasamba sa tao, kundi sa Diyos na nagmahal sa iyo ng higit pa sa sarili niyang buhay. Amen?